Guys, for today's video guys, papasok tayo kahit may bagyo. Tingnan niyo po yung ulan, ang ating kalsada. Kahit may ulan po, pasok lang tayo. At dadaanan natin si Diana Zubiri. <laughs> Dadaan tayo doon. Natanghalian na pala akong gumising kasi nagising po ako ng 3 and then bumalik ako ng tulog is 4. Sumakit kasi yung tiyan ko sa sobrang lamig. Kaya ito, dadaanan natin si Diana Zubiri. Diyan tayo sa binilihan natin. Yan po yung aming palengke. Ito laging nabibilhan ng ulam. Pag akyat na sa malapit, may isda, may gulay, dito na siya. Yun, lumalakas ang ulan. Ang lakas ng ulan. Ang ating outfit for today, naka-short, naka-jacket din, naka-black black bag kasi basa yung kahapon. Nagbihis na lang ako. And then, nandito na tayo sa bahay ni Diana. May bunto sa loob. Ang ating babaeng tanga. Ano. Okay. Bye-bye. Ready, ready na.